Ayan, hi sa inyo mga taste buds. Ngayong araw tayo magluto kami ng totsong bangus. Ayan, ito mga taste buds. Ayan, naprito na namin yung bangus. Ayan, meron ditong 4 na pirasong bangus. Siyempre, meron din tayo ditong talong. Ito naman yung kangkong. Ayan. Siyempre, meron tayo dito luya, sibuyas, kamatis. At ito yung tahore. Ayan, maalat yan. Nilalagay yan sa tubig. Ayan, medyo dudurug-durugin nyo yun dyan para lumasang maigi din sa tubig. And syempre, dito, ito yung pinagprituhan. Dito natin iluluto para lalo maging malasa. Yan na rin yung mantika na gagamitin natin para syempre, napakasarap na yan. Di ba? May lasa na. O, simulan natin ito lutuin. So ito mga taste buds, ayan, mainit na rin naman yung mantika na yan dahil kakaprito pa lang namin ng bangus dyan. Hindi na namin pinakita yung pagpiprito dahil napakasimple lang naman ang sistema kung paano magprito. So una natin igigisa dito, pagsabay-sabay na natin yung luya, sibuyas, kamatis, pwede yun. Bango ko agad, oh. Hayaan muna natin na magisa yan. Ayan, so ito mga taste buds, na igisa na. Tingnan nyo maigi yung pagkakagisa. Ang ganda, oh. Oh. Sa akin ganito ulam, masarap yan. Medyo maasim-asim yan eh, yung tocho. Lagyan natin tong yung tahore na nilagyan ng tubig. So bali magdadagdag pa tayo ng tubig. Pag hindi tayo nagdagdag ng tubig, mapapansin nyo, napaka ano yan, super asim. Kaya kailangan natin magdagdag talaga mamaya ng tubig at hindi na tayo maglalagay dyan ng asin o kaya ng kung ano mang mga paminta, hindi na tayo maglalagay ng ganyan dahil tahore pa lang, yan na, napakalasa na yan. So ayan, ngayon pa lang maglalagay na tayo ng tubig dito. Lagyan na natin ng tubig kaagad. So hindi naman ganun karami ang ilalagay natin tubig dyan. Baka naman tumabang. Pero kung sakaling tatabang, pwede kayo magdagdag ng asin. Ayan. Halu-haluin lang natin. Sinimplihan natin ang pagluluto. Ayan mga ka-taste buds, so kumukulo na. Lagay na natin itong talong. And syempre lagay na rin natin itong kangkong. Ayan. Pinagsabay ko na talong sa kangkong para ano. Ayan. And medyo haluin natin. Ayan. Then hayaan natin na maluto itong mga gulay. Then saka natin ilalagay ang piniritong bangus. Diba? Ganyan lang kasimple, oh. Napakasimple ng pagluluto nito.
Ayan, hayaan muna natin maluto itong ano, itong mga gulay. Then lagay natin yung ano, bangus. So ito mga ka-taste buds, oh, luto na kaagad yung talong at saka kangkong. So ayan, ganyan lang kasimple yan. Lalagay na kaagad natin yung ano, itong piniritong bangus. Toppings lang natin yan. Then okay na. So ayan, kung nagustuhan yung niluto namin, totsong bangus, subukan nyo rin yan.